And yo, what's up mga kampas lupa? Good morning sa inyong lahat. Ayan, for today's video. Ayun nga, magtotos na naman tayo sa may parting papuntang Indang. Sa packet tayo ng Conchu. So, balang itotoast natin ngayon yung mga kalapati uli na ayaw rumonda. So, hindi ko naman sila paparusahan. Medyo makulimlim at nag-uulan ngayon dito sa amin. So, siyempre, sasanayin natin yung mga jet fighter natin ng mga ganitong panahon kasi pagdating sa race, eh, merong mga parte na lugar sila ang dadaanan na kung hindi umuulan, eh, malakas ang hangin. So, estimated ko mga 7 kilometers lang yung pagtutusan natin mamaya doon sa papuntang Amadeo. So, kailangan nilang ma-practice sa mga ganitong sitwasyon, yung maulan, yung mahangin, yung parang smash ba. So, <laughs> wala tayong training box. Baka naman, yung mga training box dyan, eh, pahiramin nyo naman akong training box. Gawa nyo na ako, ayun. Wala tayong pambili kasi mahirap lang tayo. <laughs> Ayan, so, tayo natin, kunin na natin yung ating itotos na mga kalapate. So, ayun nga pala, yung dalawang white flight natin, eh, pinagpares ko na. Ayan, oh. Ito yung medyo matitikas lumipad sa atin dalawa. Ayan, dalawang yan. Yan, dalawang white flight. Anak yan nito ni Sorsogon, tsaka na itong blue bar white top yan. Yung producer ng ano na yung mga itim na white flight natin. Ayan, yung lahi ng mga uwak line. Yun, yung white top na yun. So, panganak nila. Ito, oh. Ayan oh. Ang ganda, mukhang Barbie. Ayan oh. Black siya na may puti-puti sa ulo. So, yung kapatid niyan, eh, yun nga, yung blue bar na white top. Ito, turo ko sa inyo. Ayan, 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 ayan. Ito, ito, ito. Ayan. Yan, kapatid yan ng itim. Yan yung pinakapanganay sa kanila. So, yung kapatid na tatlo, nandyan sa taas, rumoronda kanina. So, ayos naman lumipad itong mga to. Nakikita ko masisipag rumonda. So, ito, hindi pa natin to pinapakawalan kasi training pa natin sila doon sa may trapdoor. So, ayan. Medyo nasasanay na pumapasok. Baka next week, eh, ano na natin to. Bibitawan na natin dito. Eh, sana hindi siya mag-overfly. Ayan, katulad ng mga kapatid niya. So, meron siyang kasabay. Bali tatlo sila. Tinuturuan ko mga inakay natin. So, ang itotos nga natin, ayun, yung checkered na yun. Yan, si Kulit. Yan. Yan, oh. Tsaka yung blue bar na isa.
Saan na yun? Ay, ayun pala. Ayan yung blue bar na yan, oh. Ayan, oh. Ayan, mga tatamad romonda niyan, panay barako-barako. Ang lakas mamarako dito. Pag pinapako lang, gusto puro barako lang. Ano ba yan? So, ayan, kunin na natin. Siyempre, isasama natin yung ano, yung dalawang white flight natin. Eh, mukhang pwede na silang ano, itos ulit kasi 3 araw na sila ay, apat, tatlo. Yan, eh, sa tingin ko eh, parang dalawang to ay ano, naglalambingan na, hindi katulad nung nakaraan eh, nagbubugbugan silang dalawa. So, ano pa hinihintay natin? Let's go ulit! And yo, what's up mga kampas lupa? Ayan. Nandito na tayo sa area ng pagbibitaw. So, ayan, medyo makulimlim at medyo masama ang panahon. Medyo malakas ang hangin. Meron tayong warriors na 2, 4, 6, 6 ang tawan natin. Ayan sila, oh. Yun, oh. Ayan. So, ano pa hinihintay natin? Pakawalan na natin to. Baka pakawalan pa ng iba to. So, siyempre, single toss lang tayo ngayon kahit magkakasama sila. Isa-isa natin sila bibitawan. So, hoy, halika dito, halika dito. Ito yung kalapati natin na isang linggo bago nakauwi. From Imus to 13. <laughs> So ayun, rumoronda na yung isa. Hoy, yung dalawa kasama ko, nandun na sa likod, oh. Oh, mga basang si... Ayan, oh. <laughs> Ito na. Ayun. Ayun, lumabas na si Haring Araw. So, next na natin itong isa natin. Uy, uy, uy! Walang hiya kayo! Bakit diyan kayo dumaan sa likod? Nakabukas pala. <laughs> Ang balak nga ay single toss eh. Para ayun, ayun na, oh. Sa, yung dalawa. Ang bihira. Lumabas sa likod. Ayan, nawala na. Dumiretso na. So, kita may ulap po. Medyo masama talagang panahon. Malakas ang hangin sa taas. So, ayun, dumiretso na yung anim na kalapati natin. So, titignan na lang natin kung makakabalik sila. Hey, yo, what's up? Ito na nga, pauwi na tayo. Ayan, kumuha tayo ng parcel doon sa ano, sa hub. So, pababa na ulit tayo ng ano, ng terrace. On the way na tayo, ayan. Siyempre. Update tayo mamaya kung nandun na yung anim na binitawan natin. Babush! Yo, what's up ng mga kampas lupa? Ayan, nandito na nga tayo sa bahay. So, check natin kung yung mga ibon na binitawan natin ay nandito na. Ayan, nakakarating lang natin. So, silipin natin yung loob ng loop. Ako, mukhang wala pa. Mga hindi pa nagsipasok. So, Andito sa may kawad ng poste. Titignan natin kung nandyan na sila. Ayun. Nandyan na yung isang grizzle, tsaka isang white top. Ayan, pasensya na kayo, medyo malabo. Yung babaeng white top nandyan na. Tsaka yung grizzle na nawala ng isang linggo, nandyan na rin. So wala pa yung blue bar, tsaka isang white top na barako. So asa na kaya? Pati yung checkered black check na ay barako ng barako, tsaka isang blue bar na babae. Hindi ko mawari kung nandito na sila kasi nasa labas lahat ng kalapati natin. Ayan, mga nagre-relax-relax sila dyan sa kawad ng kuryente. Nagcha-charge yata sila. Huh? So ayan, mamaya update ko kayo kung anong oras dadating yung iba. And ayun na nga, meron bagong dating dalawa. Ay, yung black chick na ano, malakas mamarako, nandyan na. Tsaka si blue bar yata to. Ayun o. Oh, yung blue bar na babae. Parang yung babae yata. And so ayun na nga, dumating na yung blue bar na babae. Yung black check na tamad romonda. Yung malakas mamarako. Tapos yung isang white flight natin nandito na rin. Pati si ang ano, itong grizzle natin na malakas din mamarako. So ayan, nandito na sila. Apat. Apat na tayo. Bali, ang kulang na lang natin yung white flight na barako, yung bagong pares nga nung pinares natin doon sa white flight na babae. Tsaka yung blue bar na malakas din mamarako, ayun na lang ang kulang natin, dalawa. So wari ko yung white flight na ano, nandun na naman sa kabilang bahay. Eh hindi naman nagpapahuli sa liparan yun. Mahilig lang dumayo sa kabilang loop. At talagang namamaris siya. So binigyan na nga natin ng pares. So hopefully mabago yung kanyang attitude eh. Hindi na siya pumunta doon sa mga loop na ano, binibisita niya. Yan yung nawala, mga 1 week lang. Imus hanggang ano, hanggang dito sa amin. Eh 1 week bago nakabalik. So ayun na yung black chick oh, na panay ano lang din, barako-barako pag nandito. Yan na, nilapitan na ni Grisel. Ayun oh. Barakuhan yung dalawang yan, talagang mga siga yan. And yo, what's up mga kampas lupa? Ayan. Time check, mag-aalas 7 na. So bisitahin natin yung mga warriors natin kung nakabalik nga ba sila or hindi. So ayan nga, basta nagpakain tayo kanina, hindi ko na chinek kung Dumating na yung ating mga kalapating binitawan kanina dun sa papuntang Amadeo, dun sa may Conchu. So, halika, check na natin. So, nandiyan pa nga yung mga pakainan nila, oh. Hindi pa ako nagligpit na yun. Natoka-toka pa isa. So, check, check, mic check. So, yung babae. Ayan, si White Top. Barako natin. Nandiyan na. Ito, sino to? Ayun, yung babaeng blue bar, nandyan na din. Ayan, oh. Tapos, nasa yung malakas mamarako. Ayun, yung malakas mamarako na blue bar. Nandiyan na yung kulay, ano, yung singsing, kulay yellow. So, tatlo. Bali, anim yung binitawan nga natin. Tatlo. So, yan o, madami pa natirang pagkain, ah. Nasaan yung grizzle? Nasaan yung grizzle natin kanina? Uy, ito yan, nakabukas pa pala yung loop ko. Tama. Hindi ko agad kasi na ano, gawa ng nagdi-deliver tayo kanina. Yung babaeng white flight. Nasaan? Babaeng white flight natin. Nasaan ka? Ay, yung grizzle, ayun oh. Yung grizzle, nasaan na ba? Ayun, yung grizzle. So, ayun siya, oh, yung grizzle. Kita ba? Apat. Sino pa ba yun? Babaeng white flight. Mukhang wala ah. Pero nakita ko kanina pumasok sa loob. Pagpakain natin kanina. So, yung white flight na babae, nasaan? So, anak ni Vandenbroek, ayan oh. Sino pa bang wala? Nasaan na yung white flight na yun? Hindi naman yan. So, sige na nga. Pasukin na nga natin to. Baka pasukin pa ng iba. Ayan o, lahat ng mga gutom pa. Kasi madilim na nga nung nagpakain ako kanina. Yung babaeng white light. Hanapin natin. Oh. Babaeng white light. Ayun, nandyan ka ba? Ano? Ayun, yung babaeng white light natin. Tapos yung checkered. Ayun, yung checkered. Yung babaeng white light, ayun, oh, nasa dulo. Yung may puti yung ulo. Sa may bandang baba niya. Ayun. Tapos yung checkered na malakas mamarako, nandito na rin. So, ayos. Kumpleto yung ating warriors. So, hanggang dito na lang ang ating vlog. Maraming salamat sa inyo at happy flying mga kalapatids. Sa mga hindi pa po nakapollow, eh, nakasubscribe sa ating YouTube channel, 66MTB Buhay Tricycle Driver. Then, Hampas Lupa Loop, ayan, pakipollow sa ating FB page. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless and happy flying, mga kalapatids. Hanggang dito na lang, babush!
Sorry ass DJ.